Hello, hello mga mare, another mini vlog! Kakatapos lang pala namin magtanghalian niya nang maisipan kong linisin itong pingganan namin.
Kagabi kasi mga mare, natapon ni Daddy Bong yung ginawa niyang patis dito sa may ibabaw ng pingganan namin.
Kaya naman sabi ko kay Daddy, hayaan na lang niya at bukas ko na lang ito lilinisin. Pero bago ko linisin itong pingganan namin mga mare, huhugasan ko muna itong mga pinagkainan namin. Naipon na kasi itong mga hugasin ko mga mare dahil kagabi hindi na ako nakapaghugas ng plato. Sinapian na naman kasi ako ng katamaran kagabi mga mare, kaya naman hindi ko na rin nahugasan yung pinagkainan namin kagabi. Kaya heto, natambakan na talaga ako ng mga hugasin. Pero hindi naman talaga ito masyadong marami mga mare dahil dalawa lang naman kaming kumain ni Daddy Bong. Kaya naman nang masabunan ko na ito mga mare, agad-agad naman binanlawan ko na rin ito. Bale dito ko nga lang pala nilalagay itong mga nahugasan ko mga mare dito sa may salaan namin. Para naman mapatulo ko muna bago ko ilagay dito sa may pingganan namin. Kapag dinirekta ko kasi itong mga plato na hinugasan ko dito sa may pingganan namin mga mare, mas madaling dumumi. At least napapanatili kong tuyo yung mga plato namin, kaya naman hindi naman na ako pabalik-balik ng linis dito. Bale nang matapos na ako dito sa paghuhugas ng plato mga mare, sinunod ko na nga itong tanggalin itong dish drainer namin. Bale yung sa itaas lang pala yung lilinisin ko dyan mga mare dahil ayun lang naman yung natapunan ng patis. Hindi naman masyado kasing alikabok itong mga mare itong pingganan namin, kaya naman hindi naman ako nahirapan magpunas dyan. At saka yung bandang gitna lang naman yung natapunan dyan ng patis mga mare, pero para sigurado nilinis ko na lang lahat. Bale sinabunan ko na lang pala yan mga mare, tapos pinunasan ko na lang ng paulit-ulit para naman matanggal yung sabon. At pagkatapos naman, sinunod ko naman itong linisin itong pinaglalagyan na ng mga plato. Hindi naman siya gaano marumi mga mare, kaya naman saglit ko lang siyang sinabunan. Yung may mga part lang talaga ng mga natapunan ng patis mga mare, ayun lang talaga yung mga kinuskus ko.
Pero sinabunan ko naman lahat yan mga mare para naman siguradong malinis.
At pagkatapos noon, tsaka ko naman ito binanlawan ng maigi. Para naman kapag ibabalik ko na ito sa may pingganan namin, hindi naman ito mga muy sabon. Nang matapos na nga ako dito sa pagbabanlaw mga mare, tinabi ko naman ito sa gilid saglit. Kasi kukuha ko ng pamunas dyan para naman tuyo talaga dito sa may pingganan namin kapag ibabalik ko na. Syempre mga mare, pupunasan ko rin yung pinakalagayan ng plato namin mga mare para siguradong walang mga tubig. Ang dali kasi mamaho ng pingganan mga mare kapag naipon na yung mga pinagtuluan ng tubig. Kaya sinisigurado ko mga mare kapag maglalagay na ako ng plato dito sa may pingganan namin, talagang tuyo na ito. At nung maayos ko na nga itong lagayan ng pingganan mga mare, tsaka ko naman inisa-isa ilagay itong mga plato namin. Huwag nyo na nga palang pansinin itong mga plato namin mga mare na hindi pare-parehas. Nang mailagay ko na nga yung mga plato namin dito sa may pingganan mga mare, binalik ko na rin itong mga vitamin C Baby Athena. And fast forward na nga tayo dito mga mare, bali gabi na nga pala ito sa mga oras na to. Bali ang ulam pala namin dyan mga mare, sinabawang manok.
Bale pechay nga lang pala yung hinalo ko dito mga mare.
Hindi na ako naglagay dyan ng kung ano-ano mga mare, basta ang mahalaga masarap naman ito. May kanya-kanya naman tayong luto mga mare, Ang mahalaga, nakakakain tayo ng tatlong beses sa isang araw. Madalas kasi talaga mga mare kapag nagluluto talaga ako kulang-kulang sa sangkap. Pero kahit kulang-kulang sa sangkap yan mga mare, sinusure ko naman na masarap ito.
Kap.
Halata naman po siguro sa katawan ko mga mare na ganadong ganado ako dito sa pagkain.
Mas.
Lalo na si Baby Atina nyo. O siya mga mare, hanggang dito na lang. At kung nagustuhan nyo nga itong video na to, please pa-like and share naman po.
At.
Yun lang. Salamat.